So today nga po, pupunta tayo ng Netherlands.
I'm gonna do I'm gonna do a fashion show.
What? Fashion show? Yeah, let me check. Dun, dun, dun. Oh, <laughs> oh wow! Ang forma naman na ito. Batutay na to.
May sarili siyang forma eh.
<laughs> So guys, today kami ay dadalaw ng Netherlands.
Mommy, eat them.
Gawa, may regalo sa akin yung pinsan ko. At so kaya dadalaw tayo sa kanya, sa trabaho niya, sa bahay niya. So Ate Macy, are you ready?
Let's do the map.
Of course, si Ate Macy hindi na naman happy kasi ayaw niya lumalabas ng bahay. Gusto niya laging nasa bahay lang at nagtatablet. Okay. Anyway, wala naman siyang choice eh. Pag Sunday, kailangan niyang lumabas. At lagi kaming may family day tuwing Sunday. Okay, let's go na. Punta na tayo ng Heerlen, Netherlands. Sabi na ni Mami. Okay, pagasolina muna tayo. Sa gasolina, papagasolina tayo. So, yan ang presyohan ng gasolina dito sa Belgium. one euro fifty-five, one euro sixty-nine, saka one euro sixty-three sa diesel. Okay na, pagpagasolina tayo, tuloy-tuloy na tayo sa Netherlands niya. Ganda ng asawa ko, meow! <laughs> Mga five seconds lang. Yan po ang popular na kickback and Ecoduct. Diyan tumatawid yung mga hayop. <laughs> Para hindi sila tumawid sa highway. Yeah. Okay.
Hmm, tulog.
Tulog. <laughs> Uh, sis na papasok na tayo ng Holland, ng Netherlands. Netherlands. Yan po, pasok na po kami ng Netherlands. Gabi na gabi. Tayo pupunta sa Heerlen. Kasalukuyan po tayong tumatawid ng bansa. Uh, dito sa pagkalampas ng tulay na to, we are officially in Netherlands.
Continue straight onto A seventy-six.
Ayan. Welcome to Netherlands. <laughs> Pagdating dito, mabagal na. Maximum driving limit lang dito ay one hundred.
Continue on A seventy-six for fourteen kilometers.
Ayan, nakasulat yan. Ayan. six to seven ng, uma ng gabi, one hundred lang. Tapos seven hanggang six ng umaga, doon one hundred twenty. Kaya one hundred tayo. <laughs> Hi, Aya. <laughs> So sakto nga may marathon pala dito sa Heerlen, Netherlands today. Ano, may mga nagmamarathon. Tapos na yata yung mga professional. Eto, dumating na nga tayo sa shop nila Tita Mitzi.
You want something to drink?
Ba't ganun? Parang feeling ko iba yung lugar.
Eh, kasi doon kayo
<laughs>
Doon tayo eh.
galing.
Ah, oo nga. Oh.
Nag, may, may inano na nga ako eh.
Sana kung doon.
Please help me.
<laughs> So, ito po yung regalo sa akin ni Ate Michi. Yan. Magbubunutan niya po akong ngipin.
Ngipin.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Yung mata po niya, bubunutin natin.
Uh, bubunutin yung mata ko.
Joke. I'm gonna start with the pre-checkup. So, ito yung auto-refraction. The machine will try to see. Jay, baba mo ng konti yung chin mo. Yeah, very good. Yeah, the machine will say what if daddy needs prescription, and he does. Okay, now we're gonna do the eye pressure. This one. So daddy will get like a poof.
Okay. You want to do also like Ate Michi, Tita Michi when you grow up?
Now you can better do doctor.
When I grow up, I'll work with her.
<laughs> Yeah.
When I grow up.
You when you grow up. Okay. So Jay, three times natin i-measure eye pressure, ma.
Mm.
Second. Not water, it's air. So we can see if daddy has glaucoma.
<laughs> Ah, wag naman.
What's a glaucoma?
Yun yung, yun yung indication if daddy has glaucoma. So we have to do check the eye pressure.
What's glaucoma?
Glaucoma, it's an eye sickness.
<laughs> Yeah. Oh.
Yeah. <laughs> So we're gonna go now to the other room.
Okay. Other side.
Yeah.
Ate Macy is our camera girl.
Yeah, you can look. Uh, that's about the eyes. You can read it. That's very nice book.
Wow! So yung pangmalayo okay pa daw.
Oo.
Yung pangbabasa.
Kaya lang, during the day, what happened, kapag pagod na yung mata mo, kasi eyes are muscle, so minsan pag magdadrive ka rin sa gabi, pansin mo, pa, parang nahihirapan ka na.
Ah. Oh. Ah, sa kaya feeling ko iwas na din ako. Iwas ako mag-drive ng gabi. Ayoko na gawa yung ilaw.
Further, so, papatayin natin yung ilaw.
Yo, magkakayo. <laughs>
Yeah.
Mm.
Now you see two boxes on top, red and green.
Ah, ah.
Tapos sa gitna may dalawang. So I'm gonna give you this one. Hold this. So, stretch your arm. Huwag mong gagalawin yung kamay mo, ah.
Okay.
Can you still see the circle?
Yeah. Yes.
So, your right eye is your dominant eye.
Okay.
So, once na, pag tumitingin ka binocularly sa distance, ang gamit mo yung right eye.
Right eye. Ah.
But both eyes are functioning perfectly.
Okay.
So, ngayon, ang ipapakita ko sa'yo, yung diferensya ng may prescription at ng walang prescription. Ito yung vision mo ngayon.
Ah.
So, this is the one without prescription.
Ah, ito yung normal kong mata.
Ito yung normal mong mata, exactly.
Ah. Ah, yeah, oo nga.
Tapos, kapag may prescription, do you see the difference? One more time, ha?
Mas
Dito tayo magpo-focus.
ah.
So, this is with prescription.
Ito yung walang prescription.
Oh, yeah.
<laughs> Kaya lang, yung eyes mo, nag-a-adjust siya.
<laughs> Yun.
So, on first instance, akala mo, hindi, kaya ko naman ng walang prescription.
Oo, after a while, oo. Oo nga.
The positive thing na may prescription, hindi mo kailangan masyadong gamitin yung muscles ng mata mo.
Oh, yeah. I-overwork. Ah,
And yung prescription na kailangan mo, automatically, pwede mo siyang gamitin sa car, tsaka for reading na rin.
okey.
Kasi bata ka pa.
Oy, nadinig niyo yun, bata pa ako.
Luckily. <laughs> Prescription mo na kailangan.
<laughs>
Tapos, mas madali ka na rin makakabasa.
Mas mabilis mag-ano.
Oh, ito mo ha.
Oo nga.
Tsaka hindi mo kailangan ng basta reading glass. Yung read, yung glasses na gagamitin mo, pwede mo siyang gamitin sa sasakyan, tsaka pwede rin pambasa. For, for every day.
Hmm.
For, bo-, for all distances.
Okey, that's good.
Tama-tama, kasi 'pag nagda-drive siya.
Oh, ang laki na ang laki ng difference pala.
Oo. Mas maano. Sa una lang, sa unang beses na gagamit ka ng salamin, there's a big chance na ang pakiramdam mo eh medyo mahihilo ka.
Nakakahilo, oo.
So ngayon, so yun yung prescription na kailangan mo. Ngayon, i-check natin yung health ng eyes mo. Pina-check mo cholesterol mo, Jay?
Hmm, last year.
Ano sabi?
Okey naman. Eh, ano daw, bakit may nakita ka?
Okay. Hindi naman, kasi merong discoloration yung iris mo.
Ah.
Sometimes, pwede siyang, pero usually sa Asian, makikita mo talaga siya.
Oo.
Kaya lang, pwede rin siyang cholesterol.
Ah.
Oh!
Yung buong lamesang ibababa eh.
Oo.
Talaga kailangan.
<laughs> Dati yung ano, sa akin yung sa baba lang kay Edlin buong lamesa.
Oo. <laughs> Buong lamesa talaga, eh.
<laughs> Then, chin tsaka forehead.
Chin.
White. Okay. This is a bit higher. Yeah, very good. So now we're gonna check your eye pressure. We're gonna do the left chin tsaka forehead. So the same look kay R J. Front ng mata mo. Ito naman gagawin natin, titingnan natin yung loob ng mata mo.
Oo.
Tingnan natin kung may irregularities.
Naku.
So yung kayong mag-asawa, yin and yang, si R J plus third, uh, plus prescription, ikaw minus.
Naku.
Minus.
Oo. So po okay yun. Pag hindi niya kayang basahin, so ikaw yung pababasahin niya.
Oo.
<laughs>
<laughs>
So sa'yo, ang mahirap, yung talagang yung pag halimbawa may sumay, may okay?
Mare-recognize kung sino.
Yes. Pero okay lang, may mga taong ayaw mo namang <laughs> ma-recognize.
Oo. <laughs>
That's also fine.
<laughs> Mm, mga pina pinapapili sa akin.
You have to. Uh-oh. Yes.
Ayun, wala salamin 'to. Anong ime-measure?
Tinanggal ko na.
Tinanggal na niya.
Ah, ayan.
Yeah?
Siyempre, Oakley, Ray-Ban.
Is it your account? You have an account? Kitty cat.
Siyempre, ang pinili natin ay Ray-Ban. Ayan lang. Ayoko masyadong mabigat.
You have a...
Now what we're gonna do, if you focus here. Kasi based dito sa mga measurements na gagawin natin, yung glass mo talagang for all distances.
Ah, okay, okay. Anong latest nakaganon na? <laughs>
Tapos, pag ready na, papaalam ko sa'yo.
Okay, salamat po.
Yes, now you have your eyeglasses.
So, malabo na pala ang aking mata talaga.
Yes.
Oh, it's Ate May's turn. Hala!
Yeah?
Ito alam.
Tita Mitzi, painom ako.
Oo.
Hmm. Yan sa fridge daw.
So you're gonna see an air balloon. You see the air balloon? Yeah? So usually you're gonna do the left.
Hmm, si Ate May. Okay, tapos na kami dito. Na-check up na ang mata naming lahat. Si Ayla lang ang hindi. Ayan. Kami ni Macy ay magsasalamin na. Si Mami hindi pa. So, ayan. Pinaregalo sa amin ni Tita Michi. <laughs> Salamin. Mm, ayan, dito kami sa center ng Heerlen. Tum, putum, putum, pam, pam, pam. Mm. Ay. So, andito na nga kami sa bahay ni Tita Mitzi. Ayan, dito na kami magdi-dinner bago kami bumalik ng Belgium. Ayan.
So guys, sana nagustuhan niyo itong video namin. Hanggang dito na lang po kami maghapon na. So guys, don't forget to hit that like button and subscribe to our channel to support our family dito sa Belgium, Filipino family, CirDiz Family Vlog. Salamat po. See you guys next time. At sana ay magustuhan niyo pa ang mga susunod naming video. Salamat!